Si Resdas, leader, oh. Dumating na si leader. Leader. Diyan. Yan, oh. Ang dami nito. Tatlong motor. Oh, badaw kamo! Badaw! Badaw kamo! Oh, dami namang tao eh. Oh. Kuyang pa, oh! Ah! Pagkaramo ya kira kaling na baoy. Limang sako. Buhay na si Rasta pag yung kasama eh. Oh, sagba, tulak pa. Uno, dos, tulak! Up! Yan! Di pa! Up, angat pa! Yun, dami eh. Oh, sinako eh. Be, pati yung isang sako.
Hangin.
Ay, limang sako. Limang sako tong pangatlong motor. Oh, limang sako eh. Grabe.
Bado pa si.
Oh.
Taas eh.
Oh, oh, oh. Ibay talaga sa akin eh.
Ito, oh, dito.
Uy. Grabe, oh. Magdala kami ng mabuyis eh. Siguro mga tatlo, 1 kilo.
Sino raw sakot? Salim.
Shout muna kaya kag. Isang araw na walang inom. Kondisyon.
Wilkins.
Oh, dinagsa na naman ng tao eh.
Bangka.
Oh, badaw, badaw. Wala nang hiknitin. Nahiknit na.
Nahiknit na. Ito, meron pa, oh. Oh, yan, oh.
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 Sa nagbadaw.
Sariwang sariwa yan. Sariwang sariwa.
Upaw, nagbadaw ka.
Nagbadaw.
Yan, oh. Palatae.
Oo.
Agto.